Ay, naku, makahugas na nga. Ay! Wala na pala kami sponge! Hoy, Scarlett! Bumili ka nga ng sponge doon panghugas! Bilisan mo kasi maghuhugas ako!
Ano ba yan, Mami? Mamaya na, naglalaro pa ako dito.
Ano ba kasi nilalaro mo, anak?
Ay, Tilepush, Mami. Masaya tong laruin. Tingnan mo. Ayan na. Sa akin na. Ayan. Ano pagkain, Mami, sa kanya yon? Ayan. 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 Mas kulot eh. Ayan. Ayan. Malapit na ako matalo, mas pa. Sige pa. Pagkain na siya, Mami.
Ala, sa kanya na.
Hindi pwede. Malapit na. Ay, sa akin na. Ayan. Ano pagkain?
Hala! May isa na eh!
Akin na, Mami. Ayan na. Ayan. Isa pa. Ayan. Malapit na.
Dalawa na lang!
Hindi pwede.
Ano, di pwede?
Wala pagkain.
Malapit na lahat, di pwede?
Hindi pwede matalo. Manalo na ako, Mami. Ayan. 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 Isa na lang sa akin. Ayan. Ayan. Manalo ako, Mami. O kayo, gusto niyo ba maglaro ng ganito? I-download niyo lang ang WePlay at maglaro ng Tilepush!
Akin na nga, anak. Ako na maglalaro. Maghugas ka na doon!
Mami?
Maghugas ka na, bilisan mo!
O sige, sige po.
Handa ka sa akin.